Ginagawa niya. Parang may hinahanap siya mga idol. Yun o. Kaya ginagawa niya. Uy! Hala! Ano yan? Yan siguro yung... Oh. Oh. What's up mga idol? It's me again, Choy Enato, Ghost Hunter. Magandang hapon po sa ating lahat. Uh, mga idol, kasama ko ngayon si Lucky Boy Adventure kasi babalikan namin yung lugar o area mga idol kung saan po yung matanda na nakita po natin kasi po may biktima po siya. So asawa po siya ng lalaking nahuli po natin ng albo, yung albularyo mga idol sa uh, doon po sa ano bahay, no? At na ano din natin si Lucky Boy, na save natin, no? At nagamot po natin sa kasi sinaniban po siya. So ngayon kasama ko na siya ngayon ulit. So samahan niyo po kami at sana po i-subscribe niyo ang aming mga YouTube channel. At siyempre po mga idol, huwag kalimutan paki-click ang notification bell para palagi po kayong updated sa lahat po ng mga video po na i-upload ko. So susubukan namin ngayon mag-explore. Uh, baka maabutan kami ng gabi pero may dala naman kami mga flashlight. So tara po, samahan niyo kami ngayong uh, ano, pag-explore namin. So panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo mga idol. So tara, let's go. Ayan mga idol, oh. Ayan, samahan niyo po kami ngayon ni Lucky Boy, mag-explore kami ulit at kasama ko na siya ngayon sa lugar na to at doon kami papasok. Ayan, papasok kami dyan.
Hindi sa ano, ano siya, ay biglang
So medyo medyo may sinasabi sa akin si Lucky Boy, mag-ingat daw kami, no, sa area na to. So ayan po. So hapon na po ngayon mga idol. So syempre mag-ingat tayo, no? Ayan.
Ayan na to. So dito yung daan. Saan tayo pupunta, Lucky Boy?
Dito tayo lang.
So ang gagawin namin ngayon mga idol ay mag-shortcut kami. Diyan, diyan tayo dadaan. So shortcut kami at pupunta tayo doon sa location po kung saan nakita natin yung matanda.
Kung baga iikutan po natin iikutan natin yung lugar kung saan po encounter na po yung
Ayan. O, doon kami yata dadaan. Pwede naman po dito. Pero dito kami dadaan ni Lucky Boy para makita namin. Baka may mga kasamahan pa kasi yung matanda at marami kasi sila. So ayan, shout out po sa ating lahat, no? Lahat ng mga viewers natin na palagi pong nanonood sa channel ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, pasensya na kayo kung medyo malikot po yung camera natin. Kasi po hindi po ma maiiwasan kasi po sa dinadaanan po namin medyo uh, lubak-lubak po yung daanan. May patag at may bundok. So pasensya na po, so, para hindi kayo. So gagawin ko po yung lahat para hindi kayo mahilo sa video na to.
dito po tayo sa
Ayan.
yung mahalaga sa atin mga idol.
So ayan. Siyempre magmasid tayo sa paligid. Ayan. Kahit sino naman po kapag pupunta kayo sa bundok o saan man kayong lugar, uh, dapat unang-una ay pagmasdan muna yung paligid. Kung may tao o may masamang tao. Yan po yung gagawin po natin. No? So, ayan.
Okay natin dito mga kamis yung yung langis,
Aakyat kami ngayon dito.
yung langis, yung asawa ng albularyo, pinaslang namin yung hindi yung yung langis.
<laughs> Baka makita natin yung matanda dito. Aray ko, ang hirap na pa namin akyatin dito. Alam niyo mga idol, ang hirap talaga ng ganitong sitwasyon, no? Pwede naman po doon dumaan. Pwede, pero nag-shortcut kami dito. Oh. Ano yung Lucky Boy? Parang may tunog. Hmm? Dito. Ay ko. Ayan. So ang ganda po ng area. Ang ganda ng lugar. Maraming ibon, tahimik, presko yung hangin. Kaso nga lang, delikado sa lugar na to. Uy! Ano yun, Lucky Boy? Parang may nakikita akong nandoon. Ha? Oo nga eh. Tara, punta natin doon sa ano. Doon sa dulo.
Daan.
Oo, sige. Hmm?
Diyan ka dadaan dito sa una.
O, sige, sige. Dito ako dada.
Ingat ka.
Mm-hmm. Yan, dito ako.
Dito ka banda.
Sa may ano, sa dulo. <clears throat> So grabe mga idol. Oh. Ah, grabe yung lupa dito. Napakadelikado. At parang mga butas-butas yung lupa dito. At maraming patay na ng mga sanga ng kahoy. Kasi may napansin ako doon kanina na parang may tao yata doon. So ganito po kahirap yung dinadaanan namin para lang po makapunta dito. Nandun si Lucky Boy siya. Oh. Nandun siya. So ako naman ay dito. Uy. Ba't ang ano? Uy. Tabi-tabi po. Ayan. Ayan ko. Aray ko. Ah. Ah. Tabi-tabi po. May nakita kasi akong ano dito kanina. Uy. Dito. Aray ko. Ay, nasugatan ako mga idol. Oh. Ayan oh. Aray, na ano ba? Aray, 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 matutulis na mga kagaya ng mga laman na to. Sobrang tulis. Nakakasugat. Aray ko. Dito. Ay. Parang may nakita kasi akong kakaiba dito eh. Tabi-tabi po. Sa area. Lucky Boy, saan ka na? Ha? Ay. Tabi. Ingat ka dyan, sobrang marupok yung ano dito. <clears throat> Oh. Ano to? Grabe. May daan dito.
Yep. Whew. Ito. Nagtayo tayo sa daanan. Whew. Grabe ang, ha ang ano mga damo. So yun mga idol, nakalabas din ako dito. Lucky Boy, nasaan ka? Aray, mga idol, sakit ng sugat ko. Aray, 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 aray. Nasa, uh, ang hapdi. Yan. Uh, pero konti lang, pero mahapdi siya ba? So ayan mga idol, oh, nakapunta na tayo dito ngayon sa tuktok ng bundok. Napaka-presko po ng hangin, no? So ayan, pinagpapawisan po tayo ngayon mga idol. So nakarating tayo dito ng ligtas. At nag-shortcut. Nag-shortcut kami ngayon ni Lucky Boy dito. Andyan si papunta na dito si Lucky Boy, medyo nahuli siya kasi nag-iba kami ng direction. So ayan. Malayo pa tayo mga idol, mga ilang oras pa yung lalakbayin natin. Pero nag-shortcut kami, medyo uh, malapit na lang tayo, no? So ayan, nakalabas na si Lucky Boy. Sobrang haba ng mga damo dito.
May nakita ka?
Ha?
Wala ako nakita doon.
Nas nasugatan pa nga ako, oh. Doon kanina eh.
Sugat-sugat ka?
Hmm? Da. Yung matutulis ng mga halaman dito. So saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta? Dito? Ah.
May nakita ka doon?
Ayan, dito. So, lakas ng hangin ngayon ah. So saan tayo dadaan, Lucky Boy? Baka maabutan tayo ng gabi dito. Ha? Yan mga idol. Oh. Ano yan? May nakita ka? Ha? Saan? Hala. Hala, oo. May tao. Parang matanda yata yan ah. Yung buhok niya, parang kilala ko yung buhok niya. Tara, sundan natin. Ginagawa niya. Parang may hinahanap siya mga idol. Ayun o. Kaya ginagawa niya.
Yan. So yan mga idol, may nakita kaming matanda. Baka ito nang hinahanap natin. Sumanmanan mo natin saglit mga idol ha.
Baka naman ang
Ala, lakas ng hangin ngayon. Saan kaya siya pupunta? Hmm? Saan kaya siya pupunta? Parang may hinahanap siya. Oh, ito na yung matanda. Manmanan muna namin ni Lucky Boy ngayon. Wala, bumalik siya. Tago, tago. Tago, Lucky Boy. Tago, tago. Bumalik siya. Oo. Parang may hinahanap siya. Saan siya pumunta, Lucky Boy? Ha? Dito, dito. Ayan o. Mag-ingat ka. Huwag kang magpapakita. Tago, tago. Tago. Tago, Lucky Boy. Tago, tago. Saan kaya siya pupunta, Lucky Boy? Parang nandun siya. Dali, dali, sundan natin. Huwag muna mag-orasyon para malaman natin kung saan ay.
Ito. Yun siya, dali. Yun siya. Huwag natin tantanan, Lucky Boy, para ma- makita natin kung saan siya pupunta.
Ano kaya yung tinatago niya?
Kaya nga eh.
Parang may tinatago siya.
May hinahanap siya eh. Parang nasa ilalim ng lupa. Huwag kang magpapakita, Lucky Boy, ha? Huwag kang magpapakita. Dapat hindi niya malaman nandito tayo. So mga idol, pasensya na kayo. Hindi tayo nag-orasyon para malaman natin, no, kung anong ginagawa ng matanda. Ayun siya, oh.
Ano natin?
Umakyat na siya sa puno. Umakyat siya. Tara, tara, tara. Saan na siya? Nandun siya umakyat, oh. Ang bilis niya. Okay. Ang bilis niya. Ano ha? Oo. May hinuhukay siya dyan. Lucky Boy, nawala na siya. Hanapin natin yun. Dito.
Tingnan natin, may parang may binaon siya.
Ha? Ano kaya ang hinahanap niya dito sa lugar na to? Nandun siya mga idol. So pupuntahan namin ngayon. Ano yan?
May bato lang.
Baka yun yung asawa, Lucky Boy. Kumpirmado yung Lucky Boy. Alam ko yung galawan niya kasi nakita ko na yung asawa ng albularyo. Yung matanda na yun. So mga idol, napaka-creepy at nakakatakot na lugar. No, nasa tuktok ng bundok tayo ngayon. Pero may matanda dito.
May hinukay siya rito.
Ano kaya yung sako, Lucky Boy, yung dala niya? Hindi kaya biktima yon?
Baka biktima yun.
Kasi nung unang pag-ano ko, nung nakaraan, na nakita ko may ano siya.
Hindi kaya may may duda kasi ako. May, may
May, baka may biktima ba? Yung matanda na yun. Ano kaya ang ginagawa niya dito? At ano ang... Parang may hinuhukay siya dito sa lupa.
may tinatago siya rito.
Oh, tara puntahan natin. Para malaman natin.
Kaya mo kasi.
Oo, basta wag lang tayo magpapalata.
Takot ako doon ang na to.
Oh, nandun siya eh. Tara. Nandito siya pa. So yan mga idol. Hindi ako nag-orasyon dahil gusto kong malaman kung ano ang ginagawa niya dito. At ang bilis niya nakapunta dito ah. May daan pala dito. Ayan. Dito. Dito ko siya nakita eh.
Bigla siyang nawala dito sa lugar na to. Uy. Lucky Boy dito. Mag-ingat ka dyan. Naramdaman ko na nandito lang siya sa tabi-tabi. Parang amoy lang sa dito banda. Halika dito. Dito. Di kayo pumunta doon sa baba? Ano yun? Sa, sa, ah, saan na kayo pumunta? Tara. Sandali lang. Hanapin ko dito.
Kita mo ba doon?
Ha?
Nakita mo dito? Wala.
Wala eh. Pero uh, naramdaman ko siya kanina eh.
So dito?
Mm. Kasi amoy langsa. Baka nandun siguro siya sa baba.
Balikan ko doon.
O sige, sige.
Balikan ko doon. Ma- ano ba?
Oo, sige, sige.
Kutob ko na may kinatago.
Oo, Lucky Boy, ta tawagan mo lang ako. Oo. Yan mga idol. So babalik muna doon si Lucky Boy kung saan po may nakita kaming uh, parang may hinuhukay doon ng matanda. Pero wala namang ano dito. Wala namang matanda dito o tao dito. Yan. Baka nandun siguro siya sa, sa baba. So yan mga idol, pasensya na po kayo kung hindi tayo nag-orasyon. Kasi gusto ko talagang malaman kung saan siya pupunta. Baka pag nag, kapag nag-orasyon tayo mga idol at bigla siyang tatakbo, yan, hindi natin malalaman kung ano po ang ginagawa niya. So ayan, babalik doon si Lucky Boy kasi parang may hinahanap pa rin siya doon. Ayan. So sa lahat po ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat. At medyo nawala po yung matanda kanina, so pasensya na po. Ayan, ayan, ha? May, may nakita si Lucky Boy mga idol. Ano yan? Ha? May nakita ka?
Ano yung biktima ko?
Ano yung nakita mo?
Yung itong biktima, tinali oh.
Ay, kala ko. Sinilas? Wala. May biktima nga dito. Parang bata yata yan, Lucky Boy ah. Sinilas ng bata yan.
Hindi kaya yan yung nasa laman. Yung nasa laman, nasa loob ng sako.
Ha?
Nasa, nasa loob ng sako.
Oo. Di ba may dala yung sako yung matanda kanina?
Oo.
Ayun mga idol, oh. May tsinelas pa dito. Parang sa bata yata yan eh. Parang
Ay, yung ano niya ba? Parang ang lakas ng ano ko, kutob.
butas-butas pa eh. Ha?
May ibinaon siguro siya rito o may hinahanap siya rito. Kailangan tayo makauna.
Kaya nga eh, di ba kanina may hinuhukay siya dyan?
Pero may may hinukay siya kanina.
Oo. Ay, kore.
May ano siya, pag ganun ganun siya, may parang may hinahanap.
May oo nga eh. Nakita na, na nakita ko talaga may hinuhukay siya.
Ito, kailangan natin makita natin tayo.
Mag-ingat lang tayo, Lucky Boy. Baka bigla tayong sunggaban ng mat matanda na yun.
Ingat na tayo.
Oo. Aswang yun kasi asawa yun ng ano, albularyo, ng gagayuma.
Ikaw na.
Ayan, malapit na mag magabi. So, talagang naramdaman mo, Lucky Boy, na parang may binaon dito na kakaiba yung matanda.
Ah, oh, malakas yung kutob ko na may ibinaon siya dito.
Kaya kasi may hinukay siya dyan dito. Hanggang doon sa ano, sa ano sa may taas mga idol, may hinukay siya kanina eh.
Ano ito?
Ha? Bato?
Hindi.
So, alam mo yung mga idol, yung mga aswang kasi, may binabaon na yan ng mga kakaibang mga gamit, no?
Anong klaseng
Kagaya ng mga ano, Lucky Boy, binabaon nila.
anong klaseng ano ito, napaka ano?
Ng mga lana nila ba mga idol? Kasi binabaon nila yan sa lupa para hindi makita. Ala, oo nga Lucky Boy, no? Baka may binabaon na dito na kakaiba yung matanda.
Bago. Bagong binaon. Oh, sorry.
Uy, ano yan?
Bagong hinukay, marang may hinukay.
So, ayan. Lapit na magabi mga idol. Kaya delikado na dito, Lucky Boy. Dapat bilisan natin. So, wala. Wala ka nakita.
Baka itinago yun. Ano mo, yung mga bato-bato, yung mga ano dyan na
Parang amoy lang sa dito banda, Lucky Boy.
oo, kanina pa ko ano ano.
Amoy lang sa banda dito. Baka malapit lang siya. Mga idol.
Kailangan tayo makauna makakita sa ano niya rito kung may, may ano siya, may
Kaya nga eh. Dapat tayo yung mauna.
may kinukuha o may kukunin siya rito o may ibinabaon.
Kung may bin binaon siya. Yan mga idol. Oh. Yung lumang bato dito. Na talagang luma na siya. Oh, tingnan nyo. Wala, hindi, parang lupa na bato.
Yung isa,
Oo.
yung tingnan mo raw.
Lupa siya pero parang bato.
Tingnan mo raw yung isa. Yan.
Uy! Wala! Ano yan?
Sorry. Ay, sorry.
Yan siguro yung... Wala.
Ayun.
Muna yung gipangita.
Huwag mong hawakan, Lucky Boy. Baka yan yung hinanap niya. Wala. Ano yung sa loob? Yan ang amoy langsay.
Parang,
Wala.
di ba, hindi kaya isa to sa, ano, inano niya sa akin?
Huwag niyang, huwag niyang kamayin. Uy, uy. Ano yung laman?
Ano nasa laman? May laman.
May laman eh. Wala, Lucky Boy, parang balat ng ahas, oh.
May balat sa ahas.
Oo.
Sa loob.
Wala.
Kaya, kis maon yung pangita ba?
Ito pala ang hinahanap niya eh. Buti na lang nahul, na ano natin to. Tayo yung nakauna.
Huwag mo sa talaga.
Sige, sige.
Ano, dadalhin natin yun.
Anong gagawin mo? Ayan mga idol, oh.
Ano natin yan? Dali natin yan na hindi, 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 dali natin yan na hindi, hindi mahawakan.
May balas ng uh, balat ng ahas sa loob. At kakaiba yung kulay niya. Oh. Buti na lang, Lucky Boy, tayo yung nakakuha dito. Baka yan yung hinahanap niya. Langis yan. Oh.
Yan.
Ayan oh. Mga idol, oh.
Huwag natin ha.
Oh, yan. Balat po yan ng ahas. Tingnan nyo na mabuti yan. Oh.
Oh, nasa loob.
Oh, nasa loob yan, oh. Balat ng ahas yan eh. Oh.
Ano kaya to nila to eh?
Ha?
Ano kaya to nila? Ang mga,
Baka yan yung, ka, ano, Lucky Boy, baka yan yung langis niya.
ito yung langis niya.
Oh, aswang yun. Baka pang ano yan, ginagamit yata yan sa gayuma o something na aswang. Hindi ko rin alam eh.
Batib sige ni ko ako ron.
Mag-ingat tayo. Tara, Lucky Boy. Hindi tayo magtatagal dito. Baka makita tayo ng ano dito. Baka makuha pa yan. Tara. Hmm.
Tara. Huwag iiwasan lang natin mahawakan ha.
Sige, sige, sige. Oo. Huwag mong bibitawan yan. Para hindi tayo maano.
Ano natin yan? Doon natin to babasagin sa ano.
Hmm, babasagin yan doon sa malayo. Huwag dito kasi makukuha pa rin yan eh. Tara, tara. So, ayan mga idol, may nakita kami at may nahukay. Talagang ako pa talaga yung nakahukay doon sa may bato pala nakatago kasi amoy langsa. Yun pala ay para siyang langis na panggagayuma yata ang ginagawa. Ay, hindi ko alam mga idol, para something parang nakakatakot at parang mabaho.
Ano ito? Hindi ako
Parang langis ng aswang. Ay, ayan.
Baka ito na yung baka ito na yung ano, hinahanap ng
Mm. Ayan. Dadala na namin yung langis.
dadalhin natin sa ano
Saan tayo dadaan na? Dito.
itong lugar.
Ha?
Sa Diablo.
Dito tayo dadaan? Sige. Oh. So ngayon, bababa na naman tayo mga idol sa ano na to. Ang hirap na mababa dito.